Yan guys, magandang gabi sa inyo lahat. Guys, nandito tayo ngayon ulit sa Balintawak Market. Yan. Dito tayo ngayon kasi, ayan, bili tayo ng mga panindang gulay. Ayan ang mga gulay guys. Sili, kamatis.
Thank you, Bessie.
Dami.
Okay.
Yan, gulay, talong. Dami. Ayan. Mag-angkat tayo guys ng paninda nating gulay.
Bes.
Kita nyo guys. Yan ang bumibili kay ate.
Thank you.
Yan. Ang aking patient.
Tapos na market day.
Ito ang mga nabili. Yan ang aking bunso. Laging kasama sa si Father. Yan. Kasama si Father. Yan guys, dito tayo ngayon sa
Ang ikwaya. Kinahabo.
Night market guys ng Balintawak. Ang basura.
Basura.
Ang tagahakot.
Pakpak ko nga dyan, pakpak ko nga.
Dito sa public market, Balintawak. <clears throat> Ganyan ang ginagawa natin guys.
Sige, Sapul.
Gabi-gabi nandito tayo para bumili ng mag-angkat ng paninda natin gulay. Ganyan ang buhay natin guys. Ito ang buhay natin guys. Diba? Araw-araw mag-market.
Ay.
Naantok na. <laughs> Ayan guys.
Antok na niya.
Antok kay si Bunso, nantok na rin. Oh, ayan, nakahiga na rin dito sa pick up. Di ba guys? <laughs> Antok na rin siya. Night market kasi guys. Ayan.
Balut. Balut ka na yung balut.
Ang gulo lang. Ang buhay dito.
Ni, apay dito.
Sila na tao. Ayan guys, LRT. Tayo. Tingnan niyo yung LRT. Sobrang ingay. Grabe. Ingay. Sakit sa tenga.
Oh, wait lang
Pasok tayo dito sa loob. Yan, nandito tayo ngayon sa loob ng ano, Balintawak Market.
Rela!
Kita nyo guys, oh, mga gulay. Ito, mga makinig tayo sa chismis at sa kaaway nila. Ayan. Magiging marites tayo dito guys. Ayan. Away. <laughs> Away lang, away lang. Mga ate, mga ale, mga away lang kayo. Away sila.
Naman yan. Wala ito kasi sa kalamansi mo.
Magiging marites tayo dito guys.
Sun, wala ka ng suki. Huwag kang ganyan lang. Huwag mo mang-away kay Beshi, oh. Okay lang, basta Sun, wala ka ng suki.
Oo nga, pinakain mo pa yan yung birthday mo. Wala akong pakialam, basta ikaw, soon. Kaya dahil nag-iba-iba ka na.
Katapos ng pinagsamahan nyo, ginaganyan mo na siya, oh.
Haba lang, haba lang. Baka mapikon ka.
Away pa more. Yan guys, nagiging marites na tuloy tayo dito. <laughs> Yan. Marites na tayo.
Away pa more.
Di ba? Ang lalaki. Lalaki. Bukas ng 600. 600? Saka hindi naman mukha niyan.
Beshi, huwag mo na papatulan. Ang importante, mahalaga, mas malaki na yung kalamansi mo sa puso niya.
Sige na, kumain na. Ano, may vlogger dito. May vlogger dito, binablog ako.
Wala, hindi.
<laughs> Binibidyoan ako. Ako nagagaya.
Bilis niya ate.
Kasama nila Ate Pink. Nagbi-video. Ah, pinakanton-kanton mo pa yan. Pina-soft drinks, soft drinks mo pa yan. Kaya nga, napuno na. Hindi naman kumuha ng kalamansi mo. Tangina, kalamansi na yan. Ang mahal-mahal.
Yan guys.
Sabi nga nila, Sabi ng malaki ang
Talagang away pa rin sila. Okay guys, bye-bye. Hanggang sa muli guys, bye-bye. Love you guys.